Oh. Kimchi. Wow. Ay, mushroom. Mushroom. Ito guys is organic. Organic itong ano nila na to. Organic. Ito yung like ko guys, butchoy. Yeah, butchoy. Ni-steam ko lang yan siya guys pag ako nagluluto. Steam, ano ito? Sili native. Din. Itong mga mushroom. Andito pala lahat yung mga mushroom na magaganda. Ito yung sa salad. Let Harmony. Pang salad. Oh, guys, oh. Iba-ibang klaseng mushroom. White shimeji. Mushroom. Ito pa guys. Ala! Grabe, sister. Ang laki naman ito. Oh. Ang laki ng mushroom. And, of course, my favorite kimchi. Ito ang aking favorite guys, kimchi. Daming kimchi. Guys, so, pili-pili lang kayo guys. Fruits. Frozen fruits.